Maraming nilalagnat ngayon, maraming may trangkaso, inuubo, kaya maganda po yung mga tips natin dito sa video natin. Kukumpletuhin natin ang payo sa inyo para gumaling kayo. Pag-usapan natin yung tatlong bad signs na pag meron itong tatlo, kailangan makita ng doktor. Ito yung mga emergency signs. Pag-usapan din natin yung mga unang senyales, yung bagong-bago pa lang yung flu, kung ano mararamdaman, anong gagawin, anong hindi gagawin, anong iinumin na gamot, at iba pa. Okay? So, unang-una, kailangan malaman natin pag nilalagnat tayo, masama pakiramdam, trangkaso ba to o sipon lang? Yun ang mahalaga. <clears throat> Trangkaso or sipon. Kasi pag sipon, hindi ganun ka-serious. Pag sipon, usually walang lagnat, parang nababahing ka lang, di ba? Pero pag flu, mas matindi ang trangkaso. Talagang masama pakiramdam mo, masakit ang ulo mo, mas malala. Tsaka mas may komplikasyon ang flu, mas binabantayan. Na mas deadly ang flu sa matanda at sa bata. Pero ang sipon, medyo okay lang ang sipon eh. Ano muna ang unang senyales ng flu o trangkaso? Yung unang-una. Okay? Siyempre, minsan, ang unang senyales is lagnat. Mataas na lagnat, lampas 38 degrees, pwede yon. Pero yung iba, minsan parang ano lang eh, parang binabahing ka lang, nababahing, tapos makati lalamunan. Minsan doon lang nag-uumpisa, parang, bakit ako bahing ng bahing? Bakit makati lalamunan ko? Minsan yun lang ang first sign. Tapos parang may konting ubo-ubo, konti. Okay? Tapos parang pagod ka konti. Parang mas pagod, mas may tumutulo ang sipon. Ibig sabihin, nag-uumpisa na. Yung muscle pain, body aches, usually mga day 1, day 2 yan. Tsaka sa akin, may napapansin pa ako ah. Yung magkakaroon ka na ng trangkaso, bumibilis yung heart rate. <laughs> Ako bilang cardiologist, alam ko kasi kung normal heart rate mo ay <clears throat> 70 or 80, magiging 90 siya o 100. O bakit mabilis heart rate ko? Parang wala naman ako lagnat. Ibig sabihin, alam ng puso mo na meron ng parating na sakit. Okay, so ito yung mga early signs. Fatigue, sudden fever, scratchy throat, mabilis ang heart rate, sinisipon, yan. So, ano naman ang mga bawal gawin? Okay, dito muna tayo sa bawal gawin. Pagtingin mo, magkakaroon ka na ng flu. Okay? Doon muna tayo sa bawal gawin. Kung nilalagnat na po kayo, eh, hindi na dapat pumapasok sa school.
Hindi na rin dapat pumapasok sa trabaho. Pwede siguro online work. Kasi ang trangkaso or flu, nakakahawa talaga. Kahit yung unang-unang sintomas pa lang, nakakahawa na talaga yan. Bawal ka na makipag-shake hands sa mga tao kasi mahahawa mo sila, di ba? Kung virus man yan o bacteria, yan, mabilis makahawa pa na sa kwarto ka, maubuhan mo o mahawakan mo yung doorknob, mahawakan nila. Pwede sila mahawa. Bawal gawin, number 3, huwag ka na mag-exercise, huwag ka na magpagod. Okay, mahina na yung katawan mo, don't push yourself. Kasi ang trangkaso, usually ang lagnat, 3 days eh. 2 days, 3 days, 4 days, palala ng palala, progressive illness siya. Ibig sabihin, lalala mo na yung sakit bago gaganda. So, pag pinush mo yung sarili mo, eh, baka hindi ka makarecover. Lalo pang tumuloy. Number 4, sa pagkain, iwas muna sa mga matatamis, processed foods, yung mga walang sustansya, junk foods. Kailangan mo ngayon masustansya. Number 5, huwag ka mag-skip ng pagkain. Dapat, yung iba kasi pag may lagnat ay ayaw na kumain, kailangan kakain pa rin. Diba? Chicken soup, maganda yung mga chicken soup, kailangan meron ka pa rin kinakain. Number 6, huwag basta-basta iinom ng kung ano-ano. Baka meron kayo alam ng mga remedy na basta ginagawa. Eh, syempre, minsan ang trangkaso kasi gagaling din eh. Tapos, number 7, huwag din maninigarilyo kasi nga pwede masira ang baga. So, ano gagawin natin kung may trangkaso? Okay? So, ito na yung mga gagawin. Siyempre, hugas kamay. Huwag muna magtatrabaho. Pag inuubo, di ba? Ingat tayo na hindi natin. Like pag si Doc Liza may trangkaso, so ingat na hindi ako mahawa. O kung ako may trangkaso, ingat. Kasi pag tabi pa rin kayo, eh pwede mahawa. Pumili ng healthy foods, di ba? Mga chicken soup. Ang chicken soup, meron siyang amino acid na cysteine. Itong amino acid, maganda yan. Pampalakas ng immune system. Prutas, gulay, matataas sa vitamin C, orange juice, dalandan juice. Okay lahat yan. Konting kalamansi, yan o, mga hot, mga pwede rin, mga chamomile tea, may tulong yan. Number 4, maraming maraming tubig iinumin. Yan, maraming maraming tubig. 10 to 12 glasses of water or fluid in a day. Pwedeng tubig, pwedeng tsaa, pwedeng juice. Iwas sa alak, iwas sa kape. Kasi alak and kape nakaka-dehydrate eh. Pag mataas ang lagnat mo, di ba, mataas ang lagnat, umiinom tayo ng paracetamol. Bukod sa paracetamol, ang magandang pampababa ng lagnat, alam nyo ano, pampababa ng lagnat, tubig.
Uminom ka ng tubig, maligamgam, di ba? Maligamgam na tubig. Tapos pag ininom mo siya, mamaya maiihi ka na, di ba? Pag ihi mo, kita mo yung ihi mo, sobrang init. Di ba? Parang may lagnat yung ihi. So pag inom mo, normal yung temperature ng water dahil mainit ka. Paglabas ng ihi mo na mainit na mainit yung ihi mo, bababa ang temperature mo. Di ba? Napakaganda. So yung init malalabas dahil dun sa tubig, di ba? Siya yung parang sa kotse, di ba? Pag nag-overheat, ano kailangan mo sa kotse? Kailangan may tubig ang radiator, di ba? Nilalagay mo ng tubig yon, di ba? Nag-overheat eh. Ganon din ang tao, nag-overheat tubig. Nag-overheat sa lagnat, kukuha ka ng basang tuwalya, lagay mo sa isang lababo, di ba? May tubig, maligamgam, okay? Medyo, basta wag mainit. Tapos dinadampi ito kasi mainit to eh. Dito mo nilalagay, sa kilikili mainit, sa singit mainit, punasan mo dibdib, punasan likod, hayaan mo matuyo, di ba? So, kinuha mo yung heat, nilabas mo. Parang uminom ka ng tubig, inihi mo, yun ang maganda. Yan ang natural na pampababa ng lagnat. Okay? Bakit natin gusto bumaba yung lagnat? Ayaw natin mataas yung lagnat. Okay? Siyempre, hindi ka na muna papasok sa work. Ito, pahinga. Very important. Pahinga, pahinga, pahinga. Higa, higa, higa. Rest talaga. Huwag ka na gumalaw. Bahay lang muna. Kain, tulog, pahinga. Kasi kailangan mo yan para malabanan yung virus o bacteria. Okay? Isa pang tip na napakahalaga, sinasabi ko nga sa lagnat, no? Huwag mo hayaang sumobra taas ang lagnat. Ulitin ko important kasi don't let the fever go high. Ano ibig sabihin? Hindi mo pwede pabuti ng 39, 40 degrees, 41 degrees, baka magkumbulsyon eh. Pag umabot ng 40, 41, ano na eh, parang naluluto na yung utak natin. Naluluto. Magkukumbulsyon, seizure, baka mamaya magkaroon ng permanent brain damage. Kaya pag ganyan ang kataas, 39 na, ay bukod sa tubig, punas-punas, may paracetamol. Paracetamol, pag matanda, 500 milligrams every 4 hours usually, kung tuloy-tuloy. Kung di man ganun kataas ang lagnat, paracetamol, pwedeng 3 times a day, 4 times a day. Next tip, ano ba, number 10 na yung tip ko, pwede i-consider kung kailangan mo ng antibiotic o hindi. Okay? Hindi naman lahat ng lagnat binibigyan ng antibiotic. Dapat naman doktor ang magre-reseta sa'yo. Oo, kung may chance, may pera, magpakonsulta. Kailan magpapakonsulta sa lagnat? Mamaya ituturo natin. No? Pag siyempre, pagtingin mo, malala. Di ba?
Ano ang binibigyan ng antibiotic ng doktor? Okay, ganito. Usually, kung may blood test, makikita kung mataas yung white blood cell. Diba? Baka bacterial infection. Antibiotic, pag yung plema talagang madilaw. Alam mo, madilaw yung plema. Pag nagkaroon mukhang pulmonya na, iba na, <clears throat> iba yung pangit na yung tunog. Diba? Yung tunog ng halakhak na may laman na talaga na plema. Yan, no? So, yun, minsan antibiotic. Yung may sore throat, yung malalaki ang tonsils, antibiotic na rin yun. So, yun ang mga consideration na pagduda tayo, bacterial infection. Yung mga typhoid fever, may special antibiotic din yun. Okay, so number 11, rest, sleep. Number 12, dapat yung kwarto mo malamig-lamig. Piliin mo yung pinakamalamig na kwarto pag may lagnat. Okay? Tapos yung mga vitamin C rich foods. Yan. Pwede ba maligo? Pwede maligo siguro pag hindi na ganun kataas yung lagnat. Kung medyo okay-okay ka na. Kung hindi, punas-punas na lang. Baka mapagod kayo eh. And syempre, dapat positive attitude, magdarasal lang. Paracetamol, tubig, juice, para sa ubo. Pwede na yung mga carbocisteine, yung mga binibigay ng doktor, mga lagundi, pwede na rin naman yon. Yung iba binibigyan paypakwa. <laughs> Merong mga iba eh, kanya-kanyang mga remedy. Pero okay lang naman, kung ano binigay ng doktor, pwede po yon. Okay? Tapos ngayon, ano naman ang tatlong bad signs? Nandito na tayo na kailangan mo na magpatingin sa doktor kahit wala tayong pera. Itong tatlong bad signs, very important. Number 1, yung trangkaso mo gets better. Unang-una, paggaling ka na. Tapos, it gets worse. O, ulitin ko ha. Yung trangkaso mo, gumaganda na yung lagnat ko, nawawala na, masarap na pakiramdam ko. Nung mga day 3, day 4, tapos nung day 5, bakit nilagnat na naman? Bakit may plema na naman? Bakit may ano na? Ibig sabihin, parang sa Tagalog, parang nabinat. Pero ano eh, sa mga doktor tawag niyan, parang nag-relapse eh. Ibig sabihin, baka nagkakomplikasyon. Paggaling na yung flu, nagkaroon naman ng pulmonya. Baka nagka-bronchitis, baka nagkaroon ng ear infection, baka kumalat yung virus o bacteria. So yan yung delikado. Yung paggaling na tapos lumala ulit. Kaya sabi ko nga sa'yo, todo pahinga, todo magaling bago tayo babalik sa trabaho. Number 2, kailangan din magpa-check sa doktor kung high risk ka. Anong high risk? Edad 60, 65 pataas. Bata, wala pang 2 years old o wala pang 5 years old. Yan.
Meron kang chronic medical condition, may hika ka, may COPD, may serious na diabetes, nagloloko din ng blood sugar pag nilalagnat, o may serious na heart disease, kailangan papacheck. Yung mahina ang immune system, okay, mahina, may kidney problem, may bukol, yan, kailangan magpa-check up. Ni buntis, okay, lahat ng buntis, delikado pag nilalagnat. Mamaya, German measles yan, magkaroon ng problema sa bata. Yung mga nasa nursing home, okay, nasa nursing home, yung mga magkakasama na mga may edad, minsan mabilis maghawa-hawa din. So, kailangan magpakita sa doktor. Minsan may special gamot pa sila binibigay. Minsan meron pa mga antiviral na binibigay. Number 3 na kailangan magpa-check sa doktor kung meron kang seryosong sintomas. Okay? Ano yung bad signs na sa adult? Sa adult mo na. Siyempre sa adult, yung hindi na makahinga, hirap na huminga, masakit na dibdib, confused na, hindi na makausap. Parang, oh, kamusta ha? Ganun na lang ang sagot. Kita mo yung mukha, nagsusuka na, hindi na makakain. O sobra hilo, baka stroke. Ha? Nagsusuka, baka may brain problem. Kasi pag mataas ang pressure sa utak, nagsusuka. So yan mga bad sign. Hindi makahinga, masakit ang dibdib, alam mong kakaiba, tapos may edad pa, o sobrang bata, ingat po tayo. Ano naman ang mga bad signs na kailangan i-hospital ang mga bata, ang mga sanggol, okay? Mga below 2 years old, below 1 year old, ganyan din. Hindi rin makahinga, nag-iiba yung kulay ng balat, nagiging medyo bluish, nagkukulang ng oxygen. Irritable, hindi na makainom, hindi na makakain yung bata. Pag umiiyak, wala nang luha. Yan ha. Pag umiiyak, wala nang luha, dehydrated yan. Kaya sinabi ko sa'yo, tubig eh. Kasi nga, pag nilalagnat ang tao, mabilis ma-dehydrate. Pag nilalagnat ka, nauubos rin yung tubig mo, kaya ang ihi natin very yellow eh. Para ka na rin nagtatai. So, irritable, yung mga may rashes, bata, so may lagnat, may rash, ang daming klaseng sakit na may rash, kailangan makita rin. Ano ba to? Hand, foot, mouth ba to? O anong problema? Okay? So, yan po yung mga warning signs, tapos yung mga gagawin. Sana nakatulong to para alam natin ang gagawin sa unang senyales ng lagnat or trangkaso. Salamat po.